Okay, magandang ma- ah, magandang gabi mga karizar. Okay, panibagong vlog na naman. Okay, ex-A F P General nagsalita na sa sobrang ah, galit, no? Panoorin po natin yung ah, dating ah, general ng ah, A F P. Okay, go ahead, General. Ihayag mo na yung mga saloobin dito para ma ah, para mapanood ng ating mga ah, supporters, no? Okay, go ahead, General. Thank you so much, General.
Kalsada at tapusin na natin to. Ano masama doon magalit yung tao? Gago kayo eh. Nagalit yung tao. Ano ngayon? Tinatarantado niyo yung tao niya. She's just being a leader. Between Marcos and Inday, mas leader tong Inday kaysa sa'yo, Marcos.
Katapusan na nga ba ni B B M? Tila nag-uumpisa na ngang lumabas ang taong bayan upang ipanawagan ang pagbibitiw ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang dahil na rin sa kaliwat kanang isyu na hanggang ngayon ay wala pa ring solusyon ang gobyerno. Sa gitna ng matinding kahirapan ng bansa ay mas inuuna pa nilang durugin si Vice President Sara Duterte at ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, at ito'y obvious na diversionary technique upang ilihis ang totoong isyu sa kahirapan at kawalan ng aksyon sa iba't ibang suliranin ng bansa. Galit na nga ang mga retiradong general ng militar at kapulisan sa nangyayaring kaguluhan sa bansa at unti-unti na ngang natauhan sa pamamalakad ng bangag na Pangulo na wala nang ginawa kundi ang magpa-party at libutin ang buong mundo sa pamamasyal. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, A F P at P N P, bago pa mahuli ang lahat at bago bumagsak ang Pilipinas, kumilos na kayo. Sobra na ang gobyernong binaboy na ang Office of the President at House of Representatives. Tama yan sir, dapat makikialam na po ang taong bayan sa ating bansa kasi wala na tayong pag-asa sa mga bobong politiko, lalo na sa presidente ngayon na parang walang pakialam sa bansa natin ngayon. Hindi siya tunay na pangulo sa bansa, kundi siya ang pangulo ng mga drug addict at siyang protektor ng mga drug lord at mga drug addict. Grabe, kawawa na ang bansa natin ngayon. Kaya tama yung ginagawa ninyo sir sa pagtatanggol kay Vice President Sara. I salute you sir. Bullseye, natutulog sa pansita ng A F P at P N P. Bakit po kaya? Malamang sa malamang, naayudahan na ng mga buhaya at kajaming na rin ng mga bangag sa Malacanang. Pinagtitripan na lang ang hustisya at taong bayan. Masahol pa kayo sa putik at mas mabaho pa sa pusali.
Tanginang yan. Tato itong Marcos na to, gagamitin mo ngayon yung konstitusyon. Ha? Gagamitin niyo yung konstitusyon laban doon sa kay Sara. Eh si Inday Sara nga, she's implementing the Constitution. She's abiding by the Constitution. Kaya kayo nandyan pe. Kaya kayo nandyan pa kasi Ay, hindi siya nagtatawag ng, ng rebolusyon. Hindi siya nagtatawag ng taong bayan. Tanging mga hayop kayo. Sinabi ko ah, again, Marcos and everyone na connected with Marcos, kayo, kaya kayo nandyan, da kasi ang mga Duterte, whether they are hesitant or not, ay hindi pa tumatawag ng talagang totoong tao, people power. Wala, hindi, wala. Minadinig ba kayo? Minadinig ba kayo? Lumabas na kayo sa kalsada at tapusin na natin to? Minadinig ba kayo? Ang nagtatawag lang, mga vlogger. No? Mga, mga supporter ng vlogger. Mga nananawagan. Ah, supporter na tayo, labas na tayo, labas na tayo. Eh, hindi nyo nga, hmm. Kaya nga nakakainis ang Pilipinas eh. Nakakainis. Ano, ang dami ko na sinabi, nawala na ako. So una kay Inday, yung statement ni Inday, ano masama doon magalit yung tao? Gago kayo eh. Nagalit yung tao, ano ngayon? Tinatarantado niyo yung tao niya. She's just being a leader. Between Marcos and Inday, mas leader tong Inday kaysa sa'yo, Marcos. Ikaw, Marcos, sinabi na sa iyo, B B M, sinabi sa iyo, ang dapat dyan, pinatigil mo yung Congress sa contempt. Anong ginawa nyo? Dinagdagan nyo pa. Dinagdagan nyo pa ng araw. Tanga! Tanga. Tanga kayo. Bopol. O, tapos noon, sasabihin mo pa, hindi palalagpasin. Meron pa kayong pinachichismis, tinatakot nyo taong bayan. Huhulihin na si Inday. Ha? Hulihin siya, isasapi na sa N B I. Pinapaimbestigahan. Sige, kulong nyo! Pinakamaganda niya, kulong nyo! Kulong nyo si Inday. Tangina ninyo, hindi nyo kami matatakot. Kami mismo sa F G F, hindi nyo kami matatakot. Mga gago kayo. Naghihintay lang yung grupo ko eh. Naghihintay lang. Tangina ninyo. Tangina, gago kayo. Tapos sa uh, A F P, na, nabi ko na ba yun kay Marcos? Dapat ang sinabi mo, Marcos, huwag niyong gagalawin si Inday. Hindi mo ginaya si Duterte, no? You still respect tong tanga na to, kahit tanga, uh, you still respect her because she is the vice president. She was elected by the people. Sabi ni Duterte yon kay, kay ano, kay Leni. Ikaw, ha? Babanata mo ng hindi pwede kung kaya mong, kung kaya nilang itrete ng isang presidente, eh how much more ang, ang maliit na Pilipino. Gago! Eh kung kaya nilang nakawan ng, uh, puta na, ninanakawan nila yung ano, Wala talaga yung ano mo, reasoning mo eh. Bobo ka talaga eh. Tangina mo, bangag ka eh. Binabasa mo pa eh. Wala, hindi galing sa puso eh. Binabasa mo eh. Tarantado. Saan ka nakakita? Alam mo, binaboy mo yung ano eh, Office of the President eh. Hindi ganyan ang tingin ko sa Office of, of the President. O, taragis ka, hayop ka. Pati kayo, Kongreso, binaboy nyo yung Kongreso, hayop kayo, contempt, contempt kayo, yayabang ninyo. Mga bopol naman kayo, mga tanga. Mga hayok na hayok kayo sa kapangyarihan eh. Okay, ang issue mga kababayan, no, ang issue, ha? Ang presidente ninyo nagdodroga. Yun ang issue. Tapos, nagnanakaw ang kongreso ninyo. Yung mga politiko ninyo, nagnanakaw, kanya-kanyang nakawan. Tapos nun, ang, ang pag-asa nila si, na, na mawala sa pwesto, ang pag-asa ng, ng, ng kababayan na mawala sila sa pwesto ay si Inday Duterte. Si Inday Duterte, tangina ninyo. No? Kaya kinakailangan nilang pigain si Sara Inday. Ngayon yung ginawa ni Inday, nagsalita, no? Is she a threat to national security? Of course not. Putang ina, sino nag-a-advise dyan sa presidente national threat, no? Ang threat to national security is a president na nagdodroga. That is a threat to national security. Corruption is a threat to national security. Corruption, a threat to national security. Kasi pagka nagnanakaw ka na nagnanakaw ka, hindi umaabot sa mga kababayan natin ang dapat na serbisyo. Hindi nabibili ng armed forces yung kanyang dapat bilhin na equipment. Therefore, mahina yung armed forces. Kaya threat to national security. Hindi, bina, hindi nagagawa ng gobyerno yung dapat niyang gawin in terms of services, in terms of delivery ng mga dapat basic needs. Yung food security natin, import tayo ng import. Therefore, yung pagnanakaw ng Congress is a threat to national security. Yung droga na yan is a threat to national security. Mahinayo pa kayo? Congress is a threat to national security. Yung ginagawa niyan, nandyan yung nga N P A. That is a threat to national security. Bopol kayong lahat. Tangina ninyo. Tapos pipilit nyo, Inday is a threat to national security. No! Inday is a threat to your political ambition. Mga gago! Tangina nyo, gagaguhin nyo taong bayan. Inday Sara Duterte is a threat to your political ambition. Is a threat to your activities of corruption. Tangina nyo. And we will polarize. Para kay Inday, maggago kayo. Gago talaga kayo. Gigil na gigil ako eh. Okay. She is not a threat to national security, mga kababayan. Tandaan nyo yan. She is a hope of this country. She is the hope of this country. Tandaan nyo yan. At doon kami tayo.
Wag na wag niyong sasaktan yan. Wag na wag niyong sasaktan yan. Kasi papatayin namin kayong lahat. Uubusin namin kayo. Yan ang threat sa presidente. Putang ina niyo lahat. Subukan niyo kami ngayon. Gago kayo. Tangina ninyo. The only reason kaya kayo nandyan is because yung taong bayan tanga. Hindi kumikilos. Hindi, the, the people of the Philippines cannot get their acts together. The people of the Philippines do not know their power. All power emanates from the Filipino people. All power. Tangina nyo. All authority comes from the Filipino people. Tapos ganyan kayo? Armed Forces. Armed Forces. Sorry ah. Pero alam nyo, dapat noon pa. A F P, Brawner, General Brawner, O M E T, at P N P, General Marbil. Last call na to, last call. No? At sa mga opisyal at mga tauhan ng Sandatahang Lakas at ng P- Philippine National Police. Huling call na to ha. Noon pa dapat kayo tumayo. Noon pa. Pinagbibigyan namin kayo eh. Pinapanood namin kayo eh. Galing kami dyan eh. Sa loob eh. Pinagbibigyan namin kayo. Parang isang dating pangulo na sabihin na kakausapin niya ang A F P at magbibigay ng options, hindi nyo ba nakikita na the, the president, the former president is uh, becoming, becoming ano, excuse me, yung mga aso tumapanik eh. Uh, the, the president is being desperate already. Parang, ha? Kakausapin yung mga junior officer, kakausapin yung mga ano. Bakit? Hindi na makausap. It is an admittance na the president, the former president, believes na corrupted yung hierarchy ng armed forces. Kaya kinakailangan usapin ng mga junior. Putang ina. A F P, last call. P N P, last call. Every day na hindi kayo tumatayo para sa taong bayan, every day na hindi kayo tumatayo para sa taong bayan is a day closer to, a day closer to being a narco state or a communist state. Parehas, pagsamahin nyo na, narco-communist state. Every day that you toler-, tolerate, you are tolerating, every day that you are tolerating this wrongdoing in government, you are tolerating a president who is taking drugs. You are tolerating an addict president. You are tolerating a Congress na nagnanakaw, abusive of powers. You are tolerating. It means you are with them. You are not with the Filipino people. Kaya last call, Armed Forces. Makinig kayo sa akin.
Nakaset up yung bansa natin para civil war. Ha? Kayong mga Pilipino, makinig kayo. Kayong mga madada ng mga Pilipino, makinig kayo. Putang ina, panay salita-salita, panay yabang eh. Hindi nyo ba ka naiisip na tayo magbabag, magbabanggaan tayo lahat? Kaya A F P, P N P, pigilan nyo to. Pigilan nyo. Mawawalan kayo ng papel pagka hindi nyo ginawa yung papel ninyo. Ano yung papel ninyo? Papel ninyo ay you support and defend the Filipino people. You defend the Filipino people. You uphold the Constitution. Ang ginagawa nitong mga putang ina mga politikong to na di tinotolerate ninyo, they are now using the Constitution. No? Bino, binababo nila, ginagago kayo, ginagawa kayong tamukyo. Utusan lang kayo eh. They are using the Constitution to quell, to quell the resistance brewing because this resistance ang totoong Pilipino. And you are becoming an instrument of these stupid people in government because you are tolerating them.
Sapagkat nagpalabas po ng statement nung nakaraang araw ang Armed Forces of the Philippines at nananawagan sila na magkalma ang taong bayan. At kailangan daw respetuhin ang konstitusyon. At pinapanawagan ni General Brawner, the current Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, na huwag magpadala sa political situation or anumang political na panunulsol ang Armed Forces of the Philippines at kailangan manindigan ito bilang professional organization na sumusunod sa saligang batas at sa chain of command. Magandang pakinggan pero kulang ang binanggit ni General Brawner. Pwedeng mangyari lamang po yan, General Brawner, na ang taong bayan ay sumunod sa saligang batas, sa konstitusyon at sa ating pagkilala sa Armed Forces of the Philippines kung matino po, maayos ang ginagawa ng namumuno sa ating pamahalaan at sa buong estado. Right now, General Brawner, undeniable po mga kababayan na may problema sa liderato ng ating bansa. May problema ang buong mamamayan, nagkakaroon tayo ng malubhang political crisis sapagkat ang gobyerno ni Marcos ay incompetent para kontrolin ang abuso at mga pagsaklam at mga panggigipit at mga uh, overreach or hindi mapantayang abuso sa poder ng kanyang pinsan. Nagkaroon tayo ngayon ng political crisis because ang Kongreso, pinababayaan din ito ng Senado, hindi nila ito uh, tinitingnan or tinitingnan lang nila at wala silang ginagawang pagsita, not even in the privilege speech, ang ginagawang panggugurgor, pangkakatay at mga abuso sa kapangyarihan ng lower chamber of Congress, ang tinatawag nating House of Representatives. Naging sobra-sobrang poderoso po mga kababayan.
itong kay Martin Romualdez na grupo sa ilalim po sa ng kasalukuyang gobyerno ni Marcos, mas poderoso pa sa presidente itong ginagawa ni Martin Romualdez na pag-abuso sa konstitusyon, paglabag sa batas at mga paglapastangan sa karapatan at kagalingan at kabutihan ng mga mamamayan. Ito ang hindi natin matatanggap, mga kababayan. Kung kaya tayo nag-live sabay-sabay sa Facebook at ganun din po dito sa ating YouTube channel. So klaro tayo ha, nagkaroon tayo ng crisis sa politika sapagkat ang pretension or ang pagkukunwari ni Marcos na siya ay mabait ay hindi totoong mabait. Siya ay numero unong konsentidor at agitator ng kanyang pinsan na abusador na si Martin Romualdez, kung saan sila ay nagkokonsentra ng poder na parang mas mataas pa sila sa konstitusyon. At gusto nilang sirain, tanggalan ng otoridad at apakan ng tudo-tudo at supilin ang kapangyarihan at otoridad ng Vice President at ng opisina nito. Sino po ang nagkukonsente at nagtutulak na gawin nila Martin Romualdez at ng mga alipuris nilang kasama ang mga komunistang terorista sa loob ng Kongreso ang lantarang pangbabastos at pangbabalahura at pangtatarantado nila, pananarantado nila sa kay Vice President Sara Duterte at sa opisina nito? Walang ibang nagkukonsente niyan kundi si Marcos. So it appears now that there is a crisis in the balance of powers in the government because si Martin Romualdez, the Speaker of the House lang, ay kayang umabuso ng poder, konstitusyon at kapangyarihan nang walang pwedeng sumita at pumigil sa kanya. Not even the President. Mantakin mo si General Torre, C I D G yan ng P N P. Ang C I D G or ang Criminal Investigation and Detection Group ay ginagamit yan sa mga high-level criminals na operations. High-level anti-criminal operations yan. Mantakin mo siya ang mag-serve ng order ng House of Representatives na inilabas ni Congressman Chua at ng kanilang Sergeant at Arms na si Retired General Nap Taas, ay samantalang hindi siya under sa House of Representatives. Yun ang tanong ngayon. At walang ibang nagpunto de vista nito ng violation of chain of command na ginawa ni General Torre ng C I D G, itong si Diwata, na atat na atat na magpasiklab, parang gusto niya ma-appoint na kaagad as Chief P N P next to Marbil. Ay ang nag, nag-point out po ng ganitong abuso ng House of Representatives sa kanilang pangingialam sa operations ng mga pulis at gamitin ang pulis para mag-abuso sa kapangyarihan, ay walang ibang nag-point out kundi si retired General Fillmore Escobal. Three-star general po ito ha, si General Fillmore Escobal ay three-star general.
Ito po ay nag-retired na Lieutenant General, class nineteen ninety-one sa P M A yata ito. Si General Fillmore Escobal, a very good friend of mine, at dating itong uh, naging regional director ng P N P sa Davao. At kilala ko po ito, magaling, matino, matalinong police po ito at officer at graduate ng P M A. Sinabi niya, the chain of command of the P N P, bagamat ito ay isang civilian organization in nature, ang chain of command ng P N P ay nagmumula sa presidente bilang Commander-in-Chief ng all armed forces sa Pilipinas, including especially the armed forces of the Philippines. So pababa sa, sa presidente, ang supervisory agent ng presidente para sa P N P ay ang D I L G Secretary. Klaro tayo ha? Kasi hindi man pwede direkta ang presidente ang palaging nakatingin sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno, including the security sector. So from the president, it should be the D I L G that should have supervisory or direct supervisory authority sa P N P. Ang tanong, did Jonvic Remulla, the D I L G secretary appointed by or designated by Marcos, uh, said, uh, accepted and uh, consented na igamitin ang C I D G para sa operation na kuhanin sa Saint Luke Hospital at uh, ipakitang gilas ang poder ng P N P kay Attorney Zuleika Lopez, who happens to be an undersecretary of the government in her capacity as Chief of Staff to the Office of the Vice President? Bakit hindi pwedeng ang Sergeant at Arms ng uh, Kongreso ang gumawa niyan? Bakit kailangan C I D G, which is the only used? Arnold Bigkas, more power ka, Eric. Thank you, Brother Arnold. Thank you for joining live. Nakita kita. Babayan ko yan, ha? Proud ako dyan. Pamilya ng security sector yan, naglingkod yan sa mamamayan. Mga kababayan, ang sunod dapat dito na tinanong, was General Marbil taking order and General Torre from Martin Romualdez and Congressman Chua? If that is the case, that is a violation of the chain of command and authority line of the P N P. No less than retired Lieutenant General Fillmore Escobal ang nag-point out nito. Makinig ka, General Torre. Makinig ka, uh, Chief P N P Marbil. Former uh, classmate yata ito ni General Mal Mal Marbil, si uh, retired Lieutenant General uh, Fillmore Escobal. Classmate yata niya ito sa P M A kasi pareho silang class ninety-one nila General Acorda sa P M A. Uh, so itong tanong ngayon, sino nag-utos kay Torre para magpakitang gilas at magpasiklab na palang Diyos-Diyos ang diwata ng P N P doon sa harap ng Vice Presidente para sabihan sa Duterte na i-enforce niya daw ang utos ng Kongreso para dalhin at ilipat si uh, Attorney Lopez mula sa uh, kanyang uh, medical uh, situation na inaharap sa loob ng Saint Luke's Hospital papunta sa Veterans Memorial Hospital?
At ang binabanggit ni Torre, order ito sa kanya galing saan? Sa Kongreso daw. Oh, mga kababayan, ito ang malaking katanungan. Did the President, as the Commander-in-Chief, instructed or, or instruct, oh, sorry ah, grammar, pag may did, walang uh, past tense ang verb. Did Marcos instruct Jonvic Remulla as the D I L G Secretary and Supervisor to the P N P operations sa kanilang organization na utusan ang C I D G at si Marbil na i-deploy ang mga pulis, kubkubin ang paligid ng Saint Luke Hospital at bitbitin o ilipat si Attorney Lopez? Is the P N P now no longer under the Marcos Presidential Office and through the D I L G? Can Martin Romualdez and Congressman Chua na may O C D ito yata, Obsessive Compulsive Disorder. Ang ibig sabihin po niyan, atat na atat, parang uh, gustong-gusto niyang tanggalin na sa pwesto si Sara Duterte at gutay-gutayin at katay-katayin na niya, no? Sa sobrang pagkasipsip niya kay uh, Speaker Martin Romualdez, kay Tambaluslos. So is Martin Romualdez overtaking now the functions and power of the Commander-in-Chief in his capacity only as Speaker of the House at pinapayagan ni Marcos yan? That is a very good point raised by Lieutenant General Retired Fillmore Escobal.